Natagpuan ko rin sa wakas ng solo ko ang Kambal na Falls sa Barangay Villa, Maria Aurora, Aurora. Napakaganda. Panoorin natin. Simulan natin ang paglalakbay dito sa Maria Aurora View Deck, dito sa Sierra Madre Mountain. Huminto ako rito para magkape. <laughs> Kahit yan ay bandang alas 10 ng umaga kasi nga maginaw. February ngayon at nasa bundok ako kaya natural na maginaw. And then pagkatapos magkape ay aking pinanood yung kabundukan ng Sierra Madre na talaga namang napakaganda pa rin. Parang hindi binagyo ni Pepito. Yung binabagtas ko rito na daan ay ang Villa to Bongabon Road, Bongabon Nueva Ecija, kung saan unlimited ang twisties, unlimited ang banking. <laughs> Para siyang Kennon Road, ang daming sigsag. Pero mai-enjoy mo yung travel dito sa dami ng mga puno, iba't ibang klase na puno na makikita sa daan. At eto na, narating ko na ang taniman ng pinya dito sa bundok na ito ng Barangay Villa. Ibig sabihin, malapit na tayo sa barangay proper. At dahil malapit na tayo sa barangay proper, pagbaba niyan ay ang tulay kung saan tayo papasok para sa ating destination.
At ito na nga yung tulay ng barangay na ito. Hindi natin didiretsuhin ang daan dahil tayo ay kakaliwa na dito. Papasok sa Eco Tourism Village ng Barangay Villa Maria Aurora, Aurora. Dito sa bungad ay rough road talaga ang daanan. Ilang saglit pa ay narating ko na yung parking area dito sa lugar na to. At dito ako nagpark and then dumaan na ako dito sa unang hanging bridge. Sabi ng taga-tourism ng aming bayan nung tinanong ko kung gaano kalayo yung falls na nakita ko sa post nila, sabi nila 30 minutes lang ang lakad mula sa jump off doon sa aking pinagparkingan. Kaya kampante ako na puntahan ito kahit mag-isa ko. Pagod na ako niyan, sa totoo lang, dahil galing ako sa kabilang falls. Pero sabi ko bago ako umuwi, ay daanan ko na rin yung isa pang falls na matatagpuan sa kabilang ilog na ito. Kaya sige, binira ko kahit alam ko na nakakapagod total, malapit lang naman. Sabi nila 30 minutes lang. Pero nung tinignan ko yung orasan ko, nakaka 30 minutes na ako, hindi ko pa nararating yung falls. Pero sabi ko, sige, tuloy-tuloy ko na to hanggang sa marating ko yung falls.
Nakaka 45 minutes na ako nung time na ito. At kahit pagod ako, tinuloy-tuloy ko pa rin dahil alam ko na malapit ko nang marating ang falls. Hindi ako sure kung napapansin nyo, pero mula kanina, pansinin nyo yung kulay ng tubig ng ilog. Kulay asul. Hindi ko rin alam kung bakit.
Halos mag-isang oras na at papalakas na papalakas yung naririnig kong agos ng tubig. Hanggang sa masilayan ko na rin ang aking hinahanap, ang falls na ito. Habang papalapit ng papalapit ako sa may falls, ay lalo akong nai-excite. Yun nga lang, nung tiningnan ko yung daanan, medyo malalim. Kaya lumipat ako sa kabila. Ang nakita ko sa picture ng taga-tourism ng aming bayan ay isang falls lang. Yun pala, pagdating ko dun sa malapit, dalawa pala sila. Yung una ay tatlong palapag, yung tinawag nilang Tres Agtas Falls. Agta dahil yung mga native na nakatira dito sa Barangay Villa ay mga Agta or Aita. And then yung isa, yung mas malalim at mas malakas yung agos ay ang Inaluyongan Falls.